Pero okay 73.
Punta na ako sir sa pick up.
Okay. Dito yung kita ba? Balik pa ah.
Opo, sa may... Ikaw naman nag-book yata sir eh, no?
Kung magpupunta sa bigla.
Sige sir, papunta na po ako sir. Salamat ah. Sir. So yun mga tol, nabook daw niya bigla. Hindi pa sila nakakapag-deal ng customer. Anong buyer? Kulit na ito. Sige, punta na natin mga tol. Lalamove po.
Sure mo makita hawak mo yung ano ay.
Sige po. Babayaran lang niya sir.
Ako kasi sa GCash lang eh.
Sige po. Tawagan ko na rin din po.
Tawag mo na. Mas maganda. Huwag na nga.
Sige po.
Tawag mo rin para sure. Kahit double booking mo yan o ganyan.
Opo. Hello po.
Para mas makikita mo.
Sir, pwede niyo na po bayaran yung shock. Hawak ko na po.
Ay, sige po.
Sige po. Para makaalis na po ako. Okay na sir, babayaran na daw niya. Gigil na gigil ka kanina sir. Binook mo agad sir, no?
Hindi ko kasi marunong eh. Nagpa-practice lang ako.
Nagpa-practice ka lang ba?
Oo. Hindi ka, sabi niya kasi send ko daw yung ano, send ko yung magkano. Ito napindot ko.
Pang Mio to sir, no?
Maya maya. Ah, Mio to PH yan.
Oh, Mio to.
Orig yan ha. Sabihin mo, baka sabihin nila hindi orig.
Oo. Magkano bili mo dito sir?
Sa stock ko yan eh. Medyo mahal kasi yan pag bumili ka eh.
Oo, mahal to.
Yan o. Made Indonesia.
Oo nga, no, ayan oh.
No. Pero malinis yan.
Nagpalit ka sir? Anong pinalit mo yung shock?
Hindi, ano, iniindo concept ko eh. Kasi yun uso ngayon, di ba?
Jackpot na siya dito sir.
Ay, oo naman. Malinis yan.
Magkano kuha niya?
Sanded lang bigay ko. Kasi kanya, parts out lang ko lang eh. Kaysa naman matambak sa bahay.
Ganda po, halatang di mo ginamit masyado sir, no?
Oo.